Ah, bangon na tayo. Kape ka na dyan. Bangon ka na. Uy. Bangon ka na. Magkape na tayo.
Naantok pa ako.
Ah, alam ko na yung pampabangon sa'yo. Alam ko na yung pampabangon. Eh, bangon na. Gising na. Gising na. Hindi mo na mo yan. Uy. Oh. Oh. <laughs> Yeah, nagising na yung asawa ko. Naamoy niya, oh. Yan, oh. Magkano yung wifi natin? 1.5. Ay, nakabangon na 1.5. Oh, 2,000 yan. Oh, sa'yo na yung sukli. Babangon na, ano? Oh. Oh, 2,000 yan. Sa'yo na yung sukli, ah. 1.5 lang yung natin. Oh. Buhok mo, kumukulot-kulot na. Oh. <laughs> Ah, magpa-rebond ka. Oh. Pa-rebond ka, ha. Ayan. Oh, yung mukha mo, ah, marami na pekas. Oh. Pampakinis ka, magpapayos ka sa parlor. Oh, 2,000. Oh. Oh. Ref natin, wala nang laman. Wala namang laman yung mga prutas ng ref natin, ha. Oh, ano ba, mamalengke ka. Ayan na, malengke ka. Oh. Ah, ang budget ng mga bata, baon. Oh, bangon ka muna. Oh, bangon muna. Bangon na. Oh, babangon. Ganda ng gising ng asawa ko. Ang ganda ng gising. Tama na. Ganda ng gising, mama ka na.
Eto, galing din po sa akin to. <laughs> Galing din po sa wallet ko. <laughs> Galing din po sa wallet ko. <laughs>